Hello growers, uh, samahan niyo ako mag-sterilize ng cocopeat gamit itong aking material. So meron tayo ngayong cocopeat. And sa aking pag-sterilize, gagamit ako ng uh, NutriHydro Hydrogen Peroxide. So ang hydrogen peroxide ni NutriHydro is uh, disinfectant na panglaban sa mapanganib na bacteria, fungi, at mga pathogens na na nandito sa ating gamit na uh, medium or cocopeat. Gumamit ng protective gloves para sa ating pag-sterilize, lalo na kapag naghalo or naglagay ng ating concentrated hydrogen peroxide.
Paano nag-, nasa-sanitize ng hydrogen peroxide yung cocopeat?
May process na oxidation na nagaganap where oxygen and water is breaking down. Ito yung byproducts ng hydrogen peroxide. And once na matamaan ng hydrogen peroxide yung mga microorganisms or yung tinatawag nilang cells or nucleus, nag, nag, nasisira yun ng hydrogen peroxide and then yung byproduct nun is nagiging oxygen and water. So now, nalagay na natin yung hydrogen peroxide sa water. Stir lang natin. Careful din na baka magkaroon ng reaction yung skin. Now, salin natin yung cocopeat.
So, paano pag sensitive yung skin? Hindi ba siya dangerous?
It depends sa concentration ng hydrogen peroxide. If mataas siya, there's a possibility na magkaka- magre-react yun sa skin mo. So, be careful na lang din and use gloves, surgical gloves or anything na hindi makaka-affect sa sensitivity ng skin.
So, meron akong, um, gloves dito para makatulong ibaba yung mga cocopeat sa hydrogen peroxide solution.
May standard time ba sa pag, o, paghalo ng cocopeat?
Actually, depende siya sa dami ng ibababad ninyo kasi i-make sure natin na lahat talaga ng, ng cocopeat ay soaked dun sa hydrogen peroxide solution at nag-work yung sterilization natin. Pag ganito lang kaunti, kaya na siguro at two to four hours. Pero kung mas malaking batch yung iba-, ibababad ninyo, mas magandang kahit overnight na natin siya iiwan. Ayan, so madami pang space dun sa, um, sa tubig natin. So pwede siguro hanggang six liters ng cocopeat ang ibabad sa seven liters of water.
So, bakit natin kailangan i-sterilize yung cocopeat?
Okay, so yung cocopeat kasi usually ginagamit natin siya as growing medium na rin kung saan tayo nagpupunla ng seeds. And usually, very sensitive yung seeds natin sa mga pathogens. Hindi natin alam kung saan nanggaling yung cocopeat and usually may mga bacteria or fungi na kasama dun sa cocopeat. So kailangan mapatay muna natin yung mga microorganisms na yun.
So, after a few hours or overnight na naibabad yung cocopeat, pwede na natin siya isalin. I-squeeze out lang yung excess moisture. So, meron tayong flat tray dito kung saan natin ilalagay yung sterilized na cocopeat. Dapat yung mga materials din natin like this flat tray ay sterilized. Nahugasan din siya at na-sprayan with hydrogen peroxide solution. Makikita ninyo dito sa na-sterilize na cocopeat, bumubula siya, which means nag-work yung hydrogen peroxide solution. So, ito yung oxidation na na-describe natin kanina. And haluin ko lang ulit to make sure na nakuha lahat. And then, pwede na natin siya isalin para mag-dry out sa flat tray.
May other ways ba para i-squeeze yung cocopeat? Paano kung mahina yung grip?
Mataas kasi yung ay, water retention. Mataas kasi yung water retention ng cocopeat sa, sa water. So, important talaga na ma-squeeze out siya. Um, may mga tools naman, lalo kung may mga tools na available kung saan makakatulong. Ang mga pressers, makakatulong sa pagtanggal ng excess moisture sa cocopeat.
Mga ilang oras siya pwede patuyuin?
Depende sa environmental conditions, pwedeng, um, a few hours to a few days. Minsan actually okay lang kahit iwan siya na, kahit may moisture pa rin na maiwan kasi nagbre-breakdown naman yung, um, hydrogen peroxide sa oxygen, ay sa, uh, oxygen and water. Hindi naman naapektuhan nung excess moisture yung, yung seedlings at yung halaman kung saan natin gagamitin yung cocopeat. Pero hindi kasi natin mame-measure yun, so safer pa rin na patuyuin. And pwede din gumamit ng strainer kung meron kayo para ma-, ma-make sure na matanggal lahat ng cocopeat sa, sa tubig.
Anong mangyayari kapag ginamit mo na yung kakastrain lang na cocopeat sa pagpupunla?
So, ako nagawa ko na, nagamit ko na na kaka-strain pa lang sa, sa hydrogen peroxide solution. And maga-, mataas pa rin yung germination rate kasi hindi ganun ka-, kalaki yung effect ng, ng hydrogen peroxide residue since ayun, na-use up na rin through oxidation. Basically, madami dun sa naiwan is water na lang din.
So yan, tapos na tayo sa pag-sterilize at maaari na natin itong gamitin. Kung meron man po kayong katanungan, maaari po kayong mag-message po sa ask at nutrihydro dot com. And meron din yung hydrogen peroxide is available din po ito sa shop ni NutriHydro. And meron na rin po tayong website. Ah, yan po yung official store ni, ah, NutriHydro. And ilalagay po natin yan sa description ng aking link. I-click nyo lang po yan and direct na po kayo sa product ng hydrogen peroxide. So ayan growers, ah, hanggang dito na lang. Kita-kits sa next episode natin or video.